Magandang gabi guys, uh, panibagong uh, vlog tayo guys, no. Nakapa nakapaghatid po tayo ng uh, looban ay Fernando. At uh, pinakadulo nito ay uh, uh, Malanday uh, mga kaidol, no, sa may simbahan galing ng uh, Esteban kanina. Esteban Kaliwa. So mission accomplished na guys. Ang uh, gusto ng aking uh, misis ngayon na ulam ay uh, litsong manok. Bibili po tayo ng uh, litsong manok, kalahati kalahati lang, one hundred forty guys. Ito ay uh, kinuha lang natin guys sa uh, pamamasada. At uh, sobra na ito ng one hundred forty ang ating uh, kinita uh, mga kaidol, no. Panibagong uh, vlog na naman tayo. So yan nga po uh, mga kaidol, araw-araw tayo uh, ano guys, nagkakaedad, ano, pag tumuntong ang uh, isang araw, ayun at uh, panibagong uh, buhay na naman ang ating ano, gagawin guys, no. Kaya maraming maraming salamat po sa mahal na Panginoon dahil sa pagising natin ay uh, ligtas po tayo, no. Ingatan po natin ang ating uh, sarili, ang ating uh, katawan dahil hiram lamang po natin ang uh, ating uh, buhay sa mahal na Panginoon guys, no. So ayan, at biyahe tayo mga kaidol. Salamat po sa mga nanonood ng aking ano, vlog. At uh, medyo umaangat-angat naman ang kahit papaano ang ating vlog. So ngayon nakatikim na ng one hundred plus ang aking uh, vlog, no. Almost one hundred thirty-one uh, mag-three days ako guys, no. Sa mga nanonood, mabuhay po kayo. Thank you, thank you very much po, uh, mga kaidol, no. Mega mega love shout out Ma'am Baguio Blaze T at uh, Manay Tita Vlog, Johnny T V Vlog. At sa lahat po ng aking uh, hindi nabanggit, mega mega love shout out po sa inyo. At kung uh, bago man po kayo sa aking uh, YouTube channel, pwede po bang uh, mag-subscribe naman para maka nine thousand na pa tayo, no. Konti na lang guys ang ating uh, ang hinihintay, sixteen subscriber na lang, uh, makaka nine thousand subscriber na po tayo, no. So yan. Bibili tayo guys kay Boss Mac ng litsong manok, kalahating uh, litsong manok para uh, makakain na tayo mga kaidol, no. Ayan, kakanan tayo dito guys.
Boss, kalahati, meron na? Oo. Ayan, ang uh, sarap ng uh, litsong manok ni Boss Mac. Ayan. Ikot dyan guys. Ayan ang uh, presyo guys. Ayan. Binablog, binablog ko pre, para lalong ano. Vlogger kasi tayo eh. Pakibilang nga ito boss. Ayan. Ayan guys, nakabili na tayo. Ayan. Uwi na tayo muna. So ayan mga kaidol, at uh, tara na. Nakapag uh, kain muna. May sumobra naman ng uh, konti sa ating uh, kinita. Bumiyahe ko kanina guys, mga ano na, mag alas sais na po ng gabi. Kain muna tayo, kain na. Tayo dito.
Hanggang dito muna guys.
Video mo pa dong ah.
Thank you sa pag-like. <laughs> Ah, na-appreciate ko naman, pero, di ba? Siyempre, iba pa rin pag yung lalaki yung nagpo-post sa asawa niya. Di ba?
Kaya kain lang kami guys. Bye-bye na.
Kasi parang ang dating
Ay mga kaidol, at uh, nakakain na po tayo. Biyahe naman tayo ngayon. Biyahe tayo hanggang nga mamaya kasi uh, wala pang uh, baon yung anak ko bukas. May uh, uh, pasok sa eskwelahan. Ay ate! Medyo mahaba pa ang pila mga kaidol. Hanggang dito, no? Update ko na lang kayo pamaya-maya. Bye-bye muna. Guys, uh, ten thirty po ng uh, ano ng uh, gabi dito sa Pinas. Uh, tayo po ay uh, nakapagsakay dito sa may uh, Barangay Rincon na mga kaidol. Nakuha lang natin yung guys sa uh, ano sa may sa may Pasolo at uh, nakapaghatid nga po tayo kanina ng ano ng uh, share po Dalandanan. So umikot tayo para uh, maghanap ng uh, pasahero. Nakakuha naman tayo. So bali yung baba natin guys ay thirty plus forty. Okay na rin guys, uh, ganda-ganda na yung uh, biyahe natin. Okay, nakakumpleto na rin po ako ng ano. Uh, may pangbaon na yung anak ko. At uh, may uh, pambili na ng uh, ano bukas almusal ng aking uh, misis, no. Kasi sa umaga kailangan pakainin kaagad, no, kasi umiinom ng uh, gamot ng ano ng uh, umaga. Kailangan nakakakain para Pagka uminom ng gamot, uh, may laman ng uh, tiyan na mga kaidol. So tuloy-tuloy lang tayo guys. At uh, ito nga ang inyong uh, vlogger ay uh, laging updated na naman sa pagbablog. Minsan masipag, minsan hindi nakakapag-upload dahil uh, busy mga kaidol. Makikita niyo dyan guys yung uh, mga ilaw na yan. Yan yung ilaw na uh, nanggagaling sa solar. Kaya makita nyo yan dyan, kabilaan, maliwanag. Hindi katulad sa ibang lugar. Pagka pumunta ka, wala kang ilaw na makikita na ganyan. Dito lang po yan sa may uh, uh, Pasulo, may ilaw yan guys. Sa may uh, Kaba ng uh, Lazaro, may ilaw yan dyan guys, no? San Roque meron. At uh, Isla, Barangay Isla, meron din po yan uh, ganyan. Kaya lang yung sa Isla mga kaidol ay uh, kakaiba. Mega mega love shout out sa iyo kaibigang uh, Kagwang Channel. Ayan at uh, hindi ko pa nga nabibisita ang uh, channel mo. Pasensya na, masyadong uh, busy. Mamaya pag uwi ko, mag, uh, mag-aano ako ng ano, ng mga coffee. Hindi ko pa napuntahan. Pupuntahan ko sila mga kaidol. Biyahe pa tayo mga kaidol. Gagamba natin itong uh, aking uh, kinita ngayong gabi. Para bukas ng umaga, tayo ay uh, uh, mag-o-open muna ng uh, barbershop. Pagkatapos, pagka walang gupit, pagka medyo tanghali-tanghali na, ay uh, bibiyahe na po tayo ulit ng uh, tricycle. Kaya lang itong uh, body number uh, one two one ay uh, mamahi, mamamahinga ng uh, isang araw muna.
Kasi ang uh, dahilan ay uh, coding po yung isang uh, tricycle natin tomorrow. Pwede pa sana ito guys isagad hanggang alas siyete ng umaga. Kaso siyempre, kailangan din natin na uh, mamahinga mga kaidol. Kailangan din ng uh, uh, pahinga ng uh, katawan, di ba? Ay mga kaidol, pila tayo dito at uh, mag-aabang ng uh, pasahero. Dito na tayo umakyat para medyo maluwag dito mga kaidol. So para mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang uh, vlog ko na to. At uh, maraming maraming salamat sa mga manonood ko at uh, manonood pa. Bye-bye na po, bye-bye.